Yan, magandang umaga. Shalom, shalom. Nandito tayo sa may pool. Yan, inaayos nila. Okay, syempre, syempre, bulol. <laughs> Daily routine tayo. Walking, walking in the morning, no? Kahit mainit, talaga maalinsangan po siya. It's summer pa rin dito. I hope itong ber, ber, ber na, eh, lalamig na. So, thank God pa rin. Napakabuti niya. We need to continue on praying kasi marami po sa Pilipinas yung dengue, di ba? So, sa nakakilala ko, mga anak nila, yung iba naman is yung mismong friend na talagang ano, tinamaan din siya ng dengue. So, ipanalangin po natin, manalangin tayo dahil lagi kong sinasabi na prayer is a powerful and effective. Yan po yung great weapon natin sa mga dinadaanan natin mga problema, sa dinadaanan natin mga sakuna. Yan po ang panalangin, ang pinaka the best dahil mas powerful ang ating Panginoon, makapangyarihan po siya sa lahat. He is a mighty, mighty God talaga, a powerful God po siya. Sa kanyang pangalan lamang, sa kanyang blood, sa kanyang salita, sa Bible, powerful po talaga ang ating Panginoon. So makipag-isa po tayo na manalangin upang pagpalain ang bawat isa at upang gamutin ang mga may sakit, upang magkaroon ng pag-asa ang walang pag-asa at go on sila sa ating Panginoon. Dahil great po talaga, no? Pag nafe-feel natin na lonely tayo, nadidepress tayo, nagsusorrow tayo, kumapit tayo. Minsan talagang darating tayo sa punto na parang ayaw mo nang manalangin, parang tinakluban ka ng langit at lupa, parang physically, spiritually na talagang nanghina ka, no? Parang battery na kahit anong pilitin mo, yung cellphone, kahit anong pilitin mo, lobat na lobat siya. So, ganun po yung nangyayari sa atin. Kailangan po i-charge natin yan. Talagang huwag mo alisin sa charging para sa basta may power, mag-charge tayo at mayroon na meron, magkakaroon siya, magigain na magigain yung battery niya. The same as that our spiritual growth, na pag feel mo down na down ka, wala nang pag-asa, feel mo na talagang wala na yung, I mean yung wala nang silbi, parang ganon. Meron na meron po yan, no? Just go on unto God. Pray lang tayo, charge lang tayo sa ating Panginoon, makikonnect tayo, talagang i-connect natin kasi ang Panginoon the same siya eh. Yung parang siya yung power na laging nandyan, no? Hindi siya nawawala. Unless na sasabihin mo, power, walang ilaw, walang kuryente, dito po walang power interruption, talagang meron na meron lagi. As long nakakonect tayo sa Panginoon, magcha-charge na magcha-charge po tayo spiritually.
Kasi yan po yung kailangan natin, talagang nandyan siya. Ang power ng Panginoon, hindi po yan namamatay-matay. Hindi po yan talaga more na talagang nagiging powerful siya, more na talaga nagiging siya. So ganun po yung gawin natin na lagi tayong naka-intact, lagi tayong sa Panginoon until ma-charge po tayong muli at go on pa rin tayo. Siyempre, sa pamagitan ng panalangin, pagbabasa ng salita niya, pakikimingle sa mga Christian, sa pagpunta sa church, at makisama tayo sa bawat isa, humingi tayo ng prayer sa mga kakilala natin, at go on tayo, pagpapalain po tayo ng ating Panginoon. So yun po yung mai-share ko sa oras na ito. Connect with the Lord through prayer and connect to the Lord upang tayo ay lumakas spiritually, lumakas tayo body, soul, and spirit po natin. So yun po, and God bless you all and bye for now.